Hindi raw makukumpleto ang anumang kainan ng mga Pinoy kung walang masarap na panghimagas. Naging bahagi na raw ito ng ating ritual sa pagkain. Sabi nga, may sweet tooth tayo.
Ang narinig ko sa mga matatanda, bago pa dumating yung mga Kastila, nagmamatamis na yung mga tao eh, mga Kapampangan, especially mga Kapampangan. Kasi masagana tayo, like yung kamote. O, lagyan mo lang ng konting sugar, ganon.
Dahil sa dami ng bukirin at tubuhan sa Pilipinas, nakagawa tayo ng mga kakanin na gawa sa asukal at bigas, tulad ng suman. Natutunan daw natin ang paggawa nito sa mga Asyanong bansa kagaya ng Indonesia. Isa si Aling Ernesta sa mga kilalang gumagawa ng suman dito sa Bacolor, Pampanga. Taong nineteen ninety nang magsimula siya magnegosyo ng suman.
Sa kapatid ng biyanan ko, uh, gumagawa rin ng tamales. Basta lahat na kakanin dito sa Cabalantian. Doon po kasi ako nagtatrabaho. Uh, ngayong nalahar kami, eh, hindi na kami nagsama-sama sa evacuation. Kaya nagsarili na lang ako ng gawa.
Ang kanyang specialty, ang sumang tili at sumang bulagta. Sumang tili daw ang tawag dito dahil parang itong korteng daliri. Simple lang ang paggawa nito. Pakukuluan lang sa loob ng apatnapu't limang minuto ang gata ng niyog, asukal at malagkit. Ibabalot sa dahon ng saging. At saka muli pakukuluan. Ang sumang bulagta naman ay mula sa salitang Kapampangan nang ibig sabihin, magkayakap. Ginagamitan ito ng lihiya o apog para maging kulay berde ang malagkit.
Makalubog sa tubig. Pag hindi makalubog sa tubig,
Pagkatapos, ibabalot na ito sa dahon ng saging. Itatali para magkapatong ang dalawang suman at saka pakukuluan.
Perfect daw itong kapartner ng linga. Lalo pa raw tumindi ang pagkahilig natin sa pagkaing matatamis nang dumating ang mga Kastila. Nang itinayo ang mga simbahan kagaya ng Barasoain sa Bulacan at ng San Agustin Church sa Intramuros. Nilagyan daw ng puti ng itlog ang mga istruktura para maging mas matibay ang pagkakasemento ng mga bato.
Ano gagawin natin sa egg yolk? Tinuro ng mga Espanyol yan, mga praile, para hindi sayang, gagawa tayong dessert, gagawa tayong mga tinapay.
Leche flan ang isa sa unang panghimagas na itinuro sa atin ng mga Kastila. Bukod sa leche flan, nauso rin ang yema.
Ito yung candy nung sinauna.
Okay. Gawa saan ang yema?
Yema, again, egg yolks and sugar. Ang nagbibigay lasa dyan, yung caramel coating sa dulo.
So, oo nga. Bite size.
Bite size, hindi. Talagang huwag niyong hahawakan yung sugar kasi
Marami. Hindi. Sa mga Kastila rin tayo natutong gumawa ng ice cream. Pero para lang daw sa mga ilustrado o mayayaman ito inihahanda noon.
Ang yelo nung araw galing pa sa Amerika, o galing sa Boston. So, ini-import ang yelo at sinasakay sa barko, kaya naka-ice box yan.
uh, three is okay.
Helado mantecado o French vanilla ang karaniwang flavor ng ice cream noon. At para matikman ang lasa nito, ipinakita sa akin ni Chef Jean kung paano ito ginagawa.
Lagay tayo ng egg yolks natin.
Pinaghahalo-halo ang sangkap na gatas, pula ng itlog, asukal at dayap.
Wala. Shreds ng dayap. Ang ating ice cream.
Kumpara noon, madali na ngayong gumawa ng ice cream dahil sa mga high-tech na ice cream maker gaya nito.
Ito na ang ating mantecado ice cream. twenty-five to thirty minutes of churning. As you can see, very, very smooth.
Yun. Kumapal na siya.
Firm, pero
Oh, sarap na. Carabao's milk yan eh.
oo.
Noong unang panahon kasi, garapinyera pa ang kanilang ginagamit. Mano-mano rin ang paghahalo nito hanggang sa kumapal at maging ice cream. Ayon sa National Historical Institute, ang Helado Mantecado Ice Cream ang hinaing panghimagas sa Malolos Convention noong eighteen ninety-eight. Ang ice cream din daw ang paboritong panghimagas ni Emilio Aguinaldo. Samantalang ang ama ng himagsikan na si Andres Bonifacio, ang paborito, minatamis na kamote. Ang matapang na general na si Antonio Luna, kilala naman sa pagiging mahusay sa pagbe-bake ng mga tinapay kagaya ng pastel. At ang pambansang bayani na si Jose Rizal, nakahiligan naman daw uminom ng tsokolate pagkatapos kumain. Siyempre pa at hindi ko palalampasin na tikman ang mga sikat na panghimagas noong panahon ng Kastila.
Maganda yung matigas yung may parang shell or coating na matigas na may crunch ng onte. Tapos napakalambot ng egg yolk at saka sugar. Perfect. This is uh, perfect, perfect, perfect ending. Ito yung pinakamasarap na <laughs> ice cream na nalasa ko sa buong buhay ko. Kasi ngayon yung ice cream hindi na ginagawa ng fresh milk.
Sa dami ng ipinamanang panghimagas ng ating mga ninuno, nakagawa na ng isang dessert family tree ang sikat na Kapampangan cook na si Lilian Borromeo.
Yan kasi nung may sakit ang nanay ko. Habang binabantayan ko si Ima, nung may sakit siya, tinatanong ko, sinusulat-sulat ko yung mga sinasabi niya, hanggang nabuo ko nga yung family tree ng, ng dessert.
Nagsimula raw ito nang itinuro ng mga Kastila sa mga Pilipino ang paggawa ng Panecillos de San Nicolas. Tinapay ito na gawa sa uraro at pula ng itlog. Mula raw sa San Nicolas, umusbong pa ang iba't ibang klaseng panghimagas tulad ng tarts, Brazo de Mercedes, Sans Rival at Dulce Prenda. Ang Dulce Prenda raw ay ginawa bilang pagkilala sa patron ng Bacolor, ang Our Lady of La Naval. Ginadgad na kondol at gatas ang palaman sa Dulce Prenda. Lalamasin ang tinapay at saka ilalagay sa molde.
Itong mold na ito, nak- nakuha yung, yung design sa damit ni Mama Mary.
Lalagyan ng palaman na kondol ang dough. At matapos ang tatlumpung minuto sa pugon,
Ah, takmantala.
hiram man lang daw natin sa mga banyaga ang mga panghimagas na sikat na sikat ngayon. Pero sa ating angking galing sa pagluluto, nabigyan ito ng lasang Pinoy na nag-iwan ng tatak na sariling atin.